Kagabi bago ako, ako natulog ay nag-message agad yung amo ko na pagka kinabukasan, pagkatapos ng kumuha, kumain ng tanghalian ay pupunta daw kami sa pinsan niya, may party daw doon. Kaya pagka kinabukasan, bilis-bilisan akong, bilis-bilis kong hinano, nilinisan yung buong bahay at oats na nga lang ina, ano ko, breakfast ko. Okay lang kasi mag-lunch din kami, isda, shrimp, tsaka yung ano, may patatas at may kanin. Yung amo ko na pala yung nagaluto niya kasi sa, nag, habang nagluluto siya, andun ako sa second floor, nag, ano, nag, naglilinis ako sa mga kwarto doon. Nagtulungan kami, siya magluluto, ako magalinis. Pagkatapos ko maglinis, ayan, natambak na yung kusina. Ta- At sabi pala niya, gumawa na lang ako ng salata na mahaba para mabilis kasi pagkatapos kumain, after one hour, ipupunta kami doon sa pinsan niya na may party. So ayan na nga, nakaluto na siya at lumabas na siya ng kusina at ako naman naghugas na, nagligpit sa mga kalat niya. Ayan. Ako na nagpatuloy sa iba. Pagkatapos silang kumain, ayan na, may bagyo na, binagyo na yung kusina, puno lahat ng mga ano, sulok, may mga ano, may mga kalat. Ito pa lang sa inganan nila guys, nabasag ko, nahulugan ng garapon, ang hirap pala. Buti na lang hindi nagalit yung amo ko, mabait pa rin pala sa may natirang kanin at ulam. Dadalhin ko yan doon. Yung machine pala, pinaghugas ko na yung machine para mabilis matapos, kay aalis din maya-maya. So ito na nga, pagkakinagabihan, hindi ko na natapos yung mga ano doon na sa bahay, han, mga detalye-detalye doon. Nan, dumire, nandito na kami sa bahay nila Rowena, naabutan ko, nagpakulo sila ng ano, <clears throat> para sa tea ng mga bisita. Dumating na pala yung ibang bisita dito bago kami dumating. Ayan. Ito yung bahay nila Rowena. Maganda siya guys, lalo na pag nakailaw lahat, maganda siya. Enough lang yung mga ilaw. Maganda rin naman, tingnan nyo, maliwalas. Lalo na yung kusina, maliwalas yung mga ano nila, kulay ng bahay, tsaka yung ano, ilaw. As ayan si Rowena, walang halos gawain kasi ano, order lang naman. So ayan, maganda sila pag nagpabisita kasi hindi hassle guys. Makaupo-upo pa ng mahaba yung katulong, hindi ma-pressure. Hindi katulad sa ina ng amo ko, nakaka-pressure. Ayan, tapos na kumain ng mga amo, kaya sa katulong naman. Buti na lang pumunta si Lynn. Siya yung hugas ng hugas. Kasi ako hindi ako makahugas kay tawag ng tawag yung amo ko yung alaga ko. Hindi kasi lumalapit sa ano, maraming tao yung alaga ko, naiingayan. Kaya gusto niya doon na sa katulong. Hindi maingay yung bunganga. Pag doon kasi sa mga amo, marami sila. Marami sila. Ang ingay ng bunganga. Umiiyak yung bata. Ayaw na ayaw niya maingay. <laughs> Kaya ako hindi ako masyadong nakakatulong kay Rowena. O kahit sa ilang bahay, hindi ako masyadong nakakatulong kasi nga isa rin sa dahilan ay allergy ako. Tamang ano lang ako. Hindi ako masyadong nag-ano sa mga hugas-hugasin kasi may allergy ako sa kamay. Lalo na pag laging humawak ng tubig o yung mga ano, pangsabon.
Ayan lang po ang mga kaganapan for today's video. Salamat. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. Goodbye, everyone.